Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa first round ng 2025 NBA Draft kahapon ay makikita ang iba't ibang positibong emosyon ng mga na-draft at pamilya nito. May mga sobrang saya at may iba naman na may naiyak na lamang sa tuwa. Subalit maiba nga si Ace Bailey, mga kaibigan. Si Bailey ay hindi nga nag-workout sa kahit na anong team. Bago nga ang draft ay inimbitahan siya ng Philadelphia 76ers na gusto siyang sanang kunin o tingnan para sa kanilang third pick. Subalit the day itself mismo ng workout ng mga scout at ibang team executives ay dumating na sa Philadelphia mula sa iba't ibang lugar. Biglang nag-cancel nga si Bailey ng workout at gusto nito ng pangako na maging parte siya ng starting lineup ng Sixers. Obviously ay hindi nangako dito ang Sixers dahil kaposisyon niya nga si Paul George na may max contract. Kaya naman hindi niya tinuloy ang workout sa team na ito. Bago din ang draft ay sinabihan niya ang Charlotte Hornets at Utah Jazz na hawak ang 4th and 5th pick na wag siyang i-draft nito dahil ayaw niya nga dito. E paano ba yan, matigas ang ulo ng Jazz GM Danny Ainge at drinaft pa din siya nito. Kung ang ibang players nga ay maiyak-iyak, si Ace Bailey nga ay hindi maipinta ang mukha nito. Ayon nga kay Paul George ay ito ang resulta kapag nakahawak na ng pera sa batang edad. Wala nga daw ito sa posisyon na magdemand kung saan gusto niya maglaro. Pumasok nga daw muna ito dapat sa NBA at patunayan ang kanyang sarili, pahayag ng multi-time All-Star Paul George. At madami ang sang-ayon kay PG dito. Malaking blessing nga ang madraft kaya naman nagsisiiyakan ng iba, habang si Bailey nga ay nagmumukmok na akala mo ay may nangyaring masama sa kanya. Walang duda na andon ang talent sa kanya, subalit hindi nga maganda ang impresyon na pinapakita niya sa mga fans ngayon bilang isang player na hindi pa naglalaro kahit Summer League game man lang. Kakapili niya nga ng team ay napunta tuloy siya sa team na ayaw niya at iniskip niya ang pre-draft workout. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Sa palagay niyo ba ay magiging successful sa NBA si Ace Bailey? Habang si Dylan Harper naman ay agad nga na tinawagan ni Victor Wembanyama at nagpakilala ito. Sinabihan din siya ni Wemby na mag-celebrate ngayon bago magsimula ang paghahanda para sa Summer League. Si Dylan Harper nga ay very talented player. Some are even saying na deserve niya din na maging number 1 pick at hindi si Cooper Flagg. Sadyang may Kyrie Irving na nga ang Dallas Mavericks kaya hindi naman siya kailangan dito. Sa ngayon ay may 3 guard lineup nga sila sa San Antonio Spurs nila Stephon Castle at De'Aaron Fox. Kaya naman magiging mahalaga sa kanila ang mga preseason games upang maayos ang kanilang chemistry. Si Dylan Harper ay may dugong Pinoy sa parte ng kanyang nanay. Subalit again, tulad nga nila Jalen Green, Jordan Clarkson, Jared McCain ay mga Filipino-American nga ito na hindi marunong magtagalog. Walang ibang alam nga silang salitang Tagalog kundi ang mabuhay, lumpia, chicken adobo at pansit. Malabo din nga, mga kaibigan, na maglaro siya para sa Gilas sa FIBA dahil nakapaglaro na nga siya para sa Team USA noon sa juniors. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay magiging successful ang 3-guard combo ng San Antonio Spurs o kailangan nilang i-trade ang isa kay Dylan Harper, Stephon Castle o De'Aaron Fox?